Sa aking kamusmusan ay likas na sa akin ang makinig sa mga kwento ng matatanda tungkol sa panahon ng Kastila at Amerikano ay buhat sa lola ko. Sa aking ina naman ay kwento ng panahon ng pananakop ng Hapon dahil iyon ang naranasan niya sa edad na walo. Naranasan nilang paulanan ng bala ng machine gun ng eroplano ng Hapon habang tumatakbo sa palayan at magtago sa ilalim ng lupa. Mas naging interesado at maalab sa aking malaman ang kwento na nagkaroon ng kaugnayan sa aking pamilya tulad ng pananakop ng Hapon. At dahilan din, nakakaunti lamang ang aking nalalaman patungkol dito. Ikatatlo ng Enero nineteen forty-two ay inilabas sa utos ni General Masaharu Homma ang pagsasailalim sa batas militar at okupasyon ang Maynila at ng buong bansa. Sumuko ang Bataan sa puwersa ng mga Hapones noong ikasiyam ng Abril nineteen forty-two at ang mga bilanggo ng digmaan ay pinaglakad ang tinatawag na Death March papunta sa isang kampo ng konsentrasyon sa Capas sa lalawigan ng Tarlac.
バケロ！彼らは戦争上、KUNANに耐えれねばなりませんでした。
Sa Malolos ang aking bayang sinilangan. Maraming kwento ang nasaksiyan ng lungsod na ito. Ang iba sa kanila ay magaganda, ang iba sa kanila ay nakakadurog ng puso. Ang Kapitolyo ng Bulacan ang kanilang naging sentrong garrison para sa lalawigan, kaya't dumanas ito ng matinding pinsala sa panahon ng digmaang Hapon at Amerikano. Habang pasimulang umiiral na ang okupasyon ng Hapones, ay nagpasimula na ring maitatag ang iba't ibang grupo laban sa mga mananakop na dayuhan. Nang masaksihan nila ang ilang pang-aabuso sa ating mga kababayan at ninasa nilang palayain ang Pilipinas laban sa mga Hapon.
At sa kwento sa akin ng aking ina ay isa sa samahang naitatag ang Hukbalahap o Hukbo ng Bayan laban sa mga Hapon. At isa sa pinakabatang umanib sa Hukbalahap ay tubong Malolos, si Ka Dedo, dahil sa hamon at tawag ng matinding pangangailangan ay tumindig at tinanggap ang hamon. Sino nga ba si Ka Dedo? Siya si Ginoong Alfredo Reyes Bulaong, ipinanganak noong ikadalawamput dalawa ng Pebrero nineteen twenty-eight, Tubong Bangkal, lungsod ng Malolos, Bulacan.
Kaya ako na ako sa Hukbalahap. And dahil sa kagagawa ng mga malupit na Hapon pagpunta rito. Pagka nahuli ka na ginagawang Hapon, ang lahat ng mga sa kalsada, ilalagay sa kanilang tangke. Mula roon hanggang sa Bulacan-Bulacan na yan, pinakaladkad ng tangke. Kaya man ang nasa katayuan namin mga taga rito sa paligid na ito. Magiging, magiging labang ka sa Hapon.
Noong una ay pinaglalaban lamang ng kanyang samahang sinamahan ang karapatan sa lupa laban sa mga kapitalista at mangangamkam ng lupain. Ngunit nabaling sa mga dayuhang mananakop. Palibhasa siya ay maliit na lalaki ay inakala ng mga Hapon na siya ay bata pa, kaya't hindi pinag-isipang siya ang tagapaghatid balita sa mga gaganaping pagpupulong ng Hukbalahap sa iba't ibang panig ng Bulacan.
Panganak ako nineteen twenty-eight, pero ako ah, parang hindi lalaki. Palibhasa ako batang hindi pinapansin. Ako ginamit na ika bilang mesero. Pagkat pinagtiwalaan niya ako, ko ang isip ko, bata nga, pero ang isip ko matanda na.
Naghahatid siya ng mensahe kahit maglakad ng malayo. Hindi alintana ang pagod, hirap at peligrong nakaambang sa bawat nadadaanang garrison o himpilan ng mga Hapon. Kaya't hindi kailanman malilimutan ang kanyang pagmamahal at pagsasakripisyo para sa bayan na lingid sa karamihan. Isa pang taga-Malolos ang hindi napahuli sa pagtugon sa tawag ng pangangailangan. Sa edad na labing apat ay tumindig at ginamit ang talino at tapang. Siya si Estefania B. Estrada Suryo o mas kilala sa tawag na Paning. Nalaman ko ang kanyang kwento mula sa isa sa kanyang anak na si Bong Suryo na aking kaibigan at dating kasamahan sa teatro sa Bulacan. Si Paning ang kumatawan sa kanyang ama bilang kapalit sa samahang gerila dahil ang kanyang ama ang Teniente del Barrio ng Katmon. Tumindig si Paning para sa bayan, kumilos at nagbihis lalaki upang makaiwas na interesin ng mga Hapon.
Para makailabas kami sa hapon. Yung buhok mahaba, yung buhok ay mahaba hanggang dito. Eh, ang ginawa sa akin, eh, pinaputol yung buhok ko. Kasama ko naman mga gerilya talaga. Ako yung trabaho ko noon, pumapasok ako sa hapon.
Nag-aral ng wikang Nippongo upang makuha ang loob ng mga Hapon. In-apply niya ang sarili niya bilang leader o supervisor ng mga labandera ng uniforme ng mga Hapon sa loob mismo ng kampo at kalaunay naging interpreter ng Hapon.
Marunong ako magsalita ng Hapon. Kasi nang dumating dito yung Hapon, ako eh, instruction ng Hapon. Malolos, ma, ma, ano, parang nakatatakot. Madadaan ka doon sa Hapon doon. Kailangan yumuko ka. Pag hindi ka yumuko, tiyak, kam. Tsaka, uh, kunero. Tawag ka, pag-usap ko, magpapalikan yan.
Lingid sa kaalaman ng mga Hapon na siya ay sumailalim sa kasanayang humawak ng baril, pagbuo at pagbaklas ng iba't ibang klase ng pampasabog, ginawaran bilang First Lieutenant ng Bulacan Guerrilla Chapter na ang una niyang misyon ay infiltration. Kailangan mapasok ang pangunahing garrison sa Bulacan na noon ay ang gusali ng Kapitolyo ng Bulacan. Siya ang may akda at nagbigay impormasyon upang mapasabog ang mga bagon ng train na may malaking supplies o kargada ng mga armas at bala na daraan sa Malolos at Kalumpit. Tagumpay ang misyon ng Samahang Gerilya.
Watashi mi koko mi no tami kunan ni Tairo Kagogo arimasu!
Pinatunayan ni Paning na hindi hadlang ang murang edad at pagiging babae upang makapagsilbi sa bayan. Ang doktor na naharap sa mabigat na pagsubok at tumindig ay si Doktor Luis Santos, isinilang noong ikasiyam ng Hulyo eighteen ninety-three ni Alberta Vitangcoy, tanyag na leader ng kababaihan ng Malolos na sinulatan ni Doktor Jose Rizal. Ang malaking bakuran nila ang aking laruan.
Adi, pakisundo mo ang anak ko na si Benny, ha? Pupunta na rito sa Malolos ng mga Hapon. Hindi kami aakyat ng bundok na hindi siya kasama.
Dahil dito ay nalaman ko ang naging pagsubok at pagtindig na ginawa niya noong panahon ng Hapon alang-alang sa sinumpaang tungkulin. Isang revelasyon ang lumutang tungkol sa isang Japanese na mahigit sampung taon nang nagtitinda ng mga kasangkapan sa palengke.
Na isa palang colonel na nagngangalang Ginosa, na naging pasyente at kaibigan ni Doktor Luis. Ang pagkakaibigan sa pagitan nila ay nagligtas sa bayan mula sa posibleng pagkawasak na maiisip ang mga istruktura, mga lumang bahay sa kamistisuhan ay hindi pinasok at walang ulat ng mga babaeng inabuso ng mga Hapon. Malaking sakripisyo ang itinaya ni Doktor Luis ang kanyang buhay na makisama sa lahat, gamutin ang lahat, maging hukbalahap, gerilya, Hapon, kaaway man o kaibigan. Si Doktor Luis Santos ay isa sa pinakamagandang halimbawa ng hindi kilalang bayani ng ating bayan ng Malolos dahil sa kanyang kabaitan, malasakit sa kapwa at debosyon sa kanyang propesyon ay nagsakripisyo at tumindig maging ang kanyang buhay ay mapasapanganib noong World War Two. Hanggang dumating ang kasalukuyang henerasyon nang ito ay maibalita, nang ako ay gumawa ng malalim na pananaliksik tungkol sa kanya. May puwang siya sa puso ko, gawa ng nagkaroon siya ng malaking bahagi sa aming pamilya dahil sa kanya unang nagtrabaho ang aking ina bilang nurse at naging daan upang malaman niya ang ilang mga kwento tungkol sa Hukbalahap, gerilya at Hapon. Karimari-marim nang balikan pa ang mga larawang lumipas sa ikalawang digmaang pandaigdig. Matinding pagod, hirap sa pagtakas, paghihiwalayan ng pamilya, ang mga ari-ariang sinunog, mga buhay na nawala. Ang lumang album ng aking tiyahin na naglalaman ng mga koleksyon niya ng mga nagdaang mga panahon. Ang pananakop ng Hapon, larawan ng Malolos pagkalipas ng digmaan, at ng mga larawan ng veteranong kanyang mga naging kaibigan. Sa pagdaan ng maraming panahon, ay nalimot na sa taguan ng ilang dekada at hindi na naisalba sa pagkasira. Marahil ito ay ipinahintulot na rin ng tadhana para hindi na ako lingon ng lingon sa madilim na lumipas ng pagsubok, kahirapan at hinagpis ng kalooban na dinanas ng aking pamilya at mga kababayan.
Sa bawat gabi, sakdal ang karimlan, pusikit na liwanag ang iyong larawan. Silip ay lakas, hininga at buhay, sa bawat alaala ng iyong pagmamahal. Kunan, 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 kunan. Daluyan ko at lakas ay larawan mo. Pag-ibig mong wagas ang patnubay ko. Sa landas at pangarap na kapayapaan, doon sana masumpungan ang wakas ng kunan. Kunan, kunan, kunan.